Eh, hindi ko pa siya pwedeng sabihin kriminal kasi hindi pa siya hinahatulan ng korte. Oo, madaling sabihin kasi hindi nyo dinanas yung pinagdaanan niya. Di ba? Eh ako dinanas ko yung makulong eh. Sabi ko, then let's see, let's wait and see kung ano mangyayari kapag sinabi ng korte na talagang siya nagkasala, doon pa lang natin siya husgahan. Kasi sinabi ng Bible yan eh, huwag kang humusga nang hindi ka husgahan. At hindi natin pwedeng sabihin na kriminal na isang tao hanggat hindi napapatunayan ng korte. Lagi niyong tatandaan yan. Until proved beyond reasonable doubt. Bakit? Katulad na sinabi ko, dinanas ko yan. Ako ho ay inakusahan din na kriminal, ay kinulong nila, di ba? So walang pinapatunayan ng korte. Sinabi ng korte na hindi totoo. O sinong paniniwalaan mo, yung desisyon ng korte o desisyon ng media? So yun lang masasabi ko. Then let's see, let's wait and see kung ano mangyayari kapag sinabi ng korte na talagang siya nagkasala, doon pa lang natin siya husgahan. Kasi sinabi ng Bible yan eh, huwag kang humusga nang hindi ka husgahan. Oo. At ayaw ng Diyos yung mga taong mapanghusga. So, ang masasabi ko lang sa pagkakahuli niya, good for the people of KOJC na kung sumuko man or naaresto, okay na yon. Kumbaga, dalawang factor ang pwede mong tingnan dyan. Maaaring tama nga naman yung sinasabi ng kapulisan na siya'y sukol na, gumawa na lang din ng ano, nasusuko na. Pwedeng ganon. Pwede naman sabihin natin na sumuko rin talaga dahil ayaw niya nang mapahamak yung kanyang mga member. Pwede rin ganon. Ano yan eh, one way or the other. Laging ganon dapat ang mentality ng tao. Eh, what do you expect sa social media? Napakaraming crab mentality dyan. Eh, hindi ko pa siya pwedeng sabihin kriminal kasi hindi pa siya hinahatulan ng korte. Oo, madaling sabihin kasi hindi nyo dinanas yung pinagdaanan niya. Di ba? Eh ako dinanas ko yung makulong eh. Ang hirap ng inaakusahan ka. Di ba? So patunayan mo. Kapag napatunayan at nakalaya siya, eh di ibig sabihin wala siyang kasalanan at gawa-gawa talaga yung kaso. Ngayon kapag ka nag-guilty siya at nagkaroon na ng final conviction at sinabi talaga ng Supreme Court na siya'y nagkasala, eh dun pa lang natin maituturing na kriminal ang isang tao.